Hello mga kasari, no? So, good morning sa inyo lahat. So, time check tayo is 2 a.m. na. Magto 2 a.m. na in the morning. So, gusto ko lang po mag-thank you sa lahat ng aking mga viewers sa walang sawang suporta sa aking mga pinagpo-post dito sa FB. So, gusto ko lang po i-reiterate, no? So, lahat ng bagay talaga is nakakapagod. Minsan nga, may mga tao na napapagod kahit walang ginagawa. Napapagod dahil maraming ginagawa, napapagod dahil maraming iniisip, napapagod dahil maraming pinagdadaanan na trials or problems. Pero tayo, napapagod tayo kasi tayo ay naghanap buhay. So, imagine natin, no, kung hindi tayo naghanap buhay, maraming ma-affected yung mga mahal natin sa buhay. So, choose your pagod. Ito yung pagod na fulfilling kasi alam na nating lahat na na-provide natin yung families natin kung ano man yung needs nila at mga kailangan nila sa buhay. So, yun lang mga kasari, no? So, continuous lang tayo. So, happy lang ako kasi na-happy ako pag nakikita ko yung store namin na maraming laman or puno or nakaayos. So, ngayon hindi masyado nakaayos kasi day off yung taga-ayos actually. So, maraming nabawasan na item. So, bukas i-refill niya yan lahat. Okay guys, thank you so much everyone for appreciating our content. Sa mga naka-appreciate, maraming maraming salamat. Sa mga sharer, thank you so much din para tumaas pa yung reach namin or kumbaga yung nararating ng mga videos namin. Thank you. Kahit mga short videos lang, sinusupport nyo pa rin yung aming mga vlogs kahit na konti-konti lang ang mga tips na naibibigay namin. Okay? Thank you so much everyone. I hope mga kasari maging successful tayo this year 2024.